Mga idol, oh, cute ng bunga ng kamatis ko. Ayan oh. Ang liit oh. Ayan mo. Oh, baka sabihin nyo, hindi naman kamatis. Baka sabihin nyo ha. Ayan oh. Punta natin. Mahal ang kama- mura ang kamatis ngayon. Ayan oh. Oh. Pag may tanim, may aanihin. Di ba? Sabi nila, pag may tanim, may aanihin. Ayan oh. Oh, kamatis. Alam niyo ba kung saan galing ang kamatis na to? Ha? Ayan oh. Ayan oh. Hmm. Ayan oh. Oh. Ayan ang kamatis oh. Ayan oh. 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 Tignan nyo, kamatis. Hmm. Hindi masyado makikita gawa ng may araw eh. Ayan oh. Dalawang puno yan. Dadala, i-deliver ko sa ano yan, sa Baclaran o sa Divisoria. Yan, dami niyan. Ayan oh, dalawang puno lang. Oh, ha? Ano? Ha. Ganyan lang. Ayan oh. Diba? Ayan oh. May pambinta na ako oh. Ang liit niya no. Ang liit. Ayan oh. Oh. Cute ano? Cute ng kamatis ano. Ayan, ang liit niya no. Ayan oh, galing yan dyan oh. Ayan. Ba? Nagtanim ako. Sabi, pag may tanim, may anihin. Oh, ha? Ayan oh. Oh. Hmm, ha? Daming bulaklak niyan. Kahit pa ganyan-ganyan niya, maraming bulaklak yan. Di-deliver ko yan sa Divisoria. Sa, sa ano? Sa Baclaran, Las Piñas. Oh. Ano, ha? Po? At ako'y mami, magbi, mamimigay pa ng aking kamatis. Unang, pag una daw bunga at unang mong puti, ipamigay mo para lalong dumami. Oh. Ha? Ganun daw yun. Kaya, mamaya pamimigay natin to. Ganun tayo eh. Ano? Maraming maraming pong salamat. At ako'y nag-iigib pa. Ayun pa. Ayan, lagay muna natin dito. Ayan o. Tayo nag-iigib. Ayan o. Nag-iigib pa ako. Konto lang laman ng aming C R. Mamaya. May pan-deliver na ako sa Divisoria.
Ano. Yan muna ha. Yan ka muna. Nagigib kasi ako. Pan-deliver na ako sa Divisoria yung kamatis. Namunga na yung aking kamatis, i-deliver ko sa Divisoria yan. Ako, maraming pong salamat sa inyong lahat. Sa inyong pagtangkilik. Ayan, kaya kami madilim, wala kaming kuryente. Po, maraming pong salamat sa inyong lahat. Uh.